Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Sa Karunungang Buhay. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay, si Elsa Francisco, ang aking kapatid na si Maria Luisa Rodriguez, si Sed Ang na nakikinig mula sa Dublin, Ireland, Jessica Jeng, mga members ng Santa Rosa U M C doon sa Santa Rosa, Laguna na nagdiwang ng kanilang ika twenty-ninth anniversary, kay Salome Bualay, Emma Ehes, Net Danga, Saturnino Santos, Cynthia Valencia, kay Ate Telma Pechardo Miguel at sa kanyang kabiyak na si Pastor Miguel, kay Edna Ruy, Patricio Suryaga at mga members ng Methodist International Church doon sa Hong Kong. Pag-uusapan natin ang tungkol sa transfigurasyon o pagbabagong anyo ni Jesus. Ang kasaysayang ito ay nasaksihan ni na Pedro at magkapatid na Santiago at Juan. Hayaan ninyong basahin ko ang pinagbatayan ng kasaysayang ito. Babasahin ko ang Magandang Balita Biblia ng Mateo labing-siyete, uno hanggang trese na siyang batayan ng ating pagbubulay-bulay. Pagkaraan ng anim na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naruroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at nagningning sa kaputian ang kanyang damit. At nakita ng tatlong alagad, sina Moises at Elias, na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Panginoon, mabutit naririto kami. Kung gusto ninyo, magtatayo ako ng tatlong tolda, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Habang nagsasalita pa si Pedro, nililiman sila ng napakaliwanag na ulap. Mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya."
Nang marinig ng mga alagad ang tinig, labis silang natakot at nagpatira pa. Ngunit nilapitan sila ni Jesus at hinawakan. "Tumayo kayo, huwag kayong matakot," sabi niya. Nang tumingin sila, si Jesus na lamang ang kanilang nakita. Habang sila'y bumababa sa bundok, iniutos sa kanila ni Jesus, "Huwag ninyong sasabihin kanino man ang tungkol sa pangitain hangga't hindi muling nabubuhay ang anak ng tao." Tinanong siya ng mga alagad, "Bakit po sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na dapat munang dumating si Elias?" Sumagot siya, "Darating nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. At sinasabi ko sa inyo, dumating na si Elias, ngunit hindi siya kinilala ng mga tao at ginawa nila kay Elias ang gusto nila. Kaya tulad ng ginawa sa kanya, pahihirapan din nila ang anak ng tao." Naunawaan ng mga alagad na si Juan na tagapagbautismo ang tinutukoy niya. Itong aking binasa ay isang sulyap sa kalwalhatian at kapangyarihan ng darating na hari ng sanlibutan na inilarawan ni Jesus sa sinabi niya sa mga alagad doon sa Mateo sixteen, twenty-seven at twenty-eight. Sapagkat darating ang anak ng tao na kasama ang kanyang mga anghel at taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama. Sa panahong iyo'y gagantimpalaan niya ang bawat tao ayon sa ginawa nito. Tandaan ninyo, may ilan sa inyong narito na hindi mamamatay hanggat hindi nila nakikita ang anak ng tao na dumarating bilang hari. Paano ba natin sasambahin si Jesus bilang Panginoon ng ating buhay? Ano ba ang mga katangian ng isang pagsambang karapat-dapat at katanggap-tanggap sa Diyos? Sa Roma dose uno, inilarawan ni Pablo ang katangian ng pagsambang karapat-dapat sa Diyos. Ganito ang sabi niya, "Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos." Sa makatuwid, ang pagsamba ay nagiging karapat-dapat sa Diyos hindi dahil sa lugar ng pananambahan o mga gamit sa pagsamba, kundi dahil sa espiritu ng taong sumasamba. Sasagutin natin ngayon kung ano ang kahulugan ng tunay na pagsambang karapat-dapat sa Panginoon.
Una, ang tunay na pagsamba ay ang paggawa ng isang exclusive space kung saan nagsasama-sama ang mga mananampalataya upang makipagtagpo kay Jesus. The space doesn't have to be a church building. Maaaring ito ay sa bundok o sa tabing dagat, sa loob ng isang kwarto o kung saan man. Ganito ang wika sa verse one ng ating aralin. Pagkaraan ng anim na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Pansinin ang mga sumusunod na detalye. Naganap ang pagtatagpong ito pagkaraan ng anim na araw. Ganito rin ang sinusunod nating patakaran. Pagkatapos ng anim na araw na pagtatrabaho, kailangan mag-ukol tayo ng isang araw na pamamahinga sa pamamagitan ng pagsamba sa Panginoon. Ito ang tinatawag na work-rest rhythm. Kailangan ginagawa ito upang manatili tayong malusog, spiritually and even physically. But always remember, on a Sabbath day, we do not merely take a rest. We rest in the presence of the Almighty God. Ito'y pamamahinga ng magkakaibigan, magkakapatid, in order to commune with God. Hindi natin sinasambang mag-isa ang Diyos. Kinatatagpo natin ang Diyos kasama ang iba pang mananampalataya. Maganda ang tawag natin sa ating mga kapwa Kristiyano, kapatid. Dahil sa pananampalataya natin kay Jesus, tayong lahat ay magkakapatid. Remember, we accept Christ alone, but we cannot grow in faith in isolation. Kailangang makabilang tayo sa isang community of believers. Kaya sa paglagong espiritual ay hindi pwede ang ermitanyo o ermitanya. Ang wika sa ating teksto, dinala ni Jesus sina Pedro sa isang mataas na bundok. Di naman ibig sabihin ay sa mataas na bundok lamang ang akmang lugar ng pagsamba. Ang mahalaga sa pagsamba ay yung tinatawag na being alone, but not in isolation. Yun bang tila ikaw lamang at ang Panginoon ang magkasama kahit na ikaw ay nasa crowd? Mahalaga sa pagsamba ang spirit of deep respect and reverence. Sa Juan four twenty-three, sinabi ni Jesus, "Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya sa Espiritu at katotohanan, sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Diyos."
Kaya, ang mahalaga sa Diyos ay ang diwa at ang katapatan ng ating pagsamba. Ikalawa, ang tunay na pagsamba ay ang pag-uukol ng pansin sa kaluwalhatian ni Jesus. Wika sa verse two, habang sila'y naruroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus, nagliwanag na parang araw ang kanyang mukha at nagningning sa kaputian ng kanyang damit. Sa panahon ng pagsamba, kahit napakahusay ng choir, ang dapat nating makita ay ang kaningningan ni Jesus. Sa panahon ng pagsamba, kahit napakagaling ng tagapangaral, ang dapat nating makita ay ang kaningningan ni Jesus. Sa panahon ng pagsamba, kahit napakaganda ng sambahan, malinis, moderno, aircon, ang dapat nating makita ay ang kaningningan ni Jesus. Ganito ang sabi sa Hebreo dose dos, ituon natin ang ating paningin kay Jesus, sa Kanya nakasalalay ang ating pananampalataya mula simula hanggang katapusan. Kapag ipinako natin, isinentro natin ang ating paningin sa kaningningan ni Jesus, tayo'y masasalina ng ningning at yan ay mapapansin ng mga tao. Ganito ang naging karanasan ni Moises. Matapos na makatagpo ni Moises sa bundok si Yahweh, abay napansin ng mga tao na nagniningning ang kanyang mukha. Ganito ang tala sa Exodo thirty-four twenty-nine. Mula sa bundok ng Sinai, bumaba si Moises na dala ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Hindi niya namamalayan na dahil sa pakikipag-usap niya kay Yahweh ay nagniningning pala ang kanyang mukha. Matapos tayong sumamba, kailangan magkaroon ng impact sa atin ang pakikipagniig sa Panginoon. Maaliwalas na mukha, may ngiting mga labi, marangal na pagkilos at mahinahong pananalita, ilan lamang ang mga ito sa physical manifestation ng pakikipagniig natin sa Diyos. Of course, mas mahalaga yung internal, yung pagkakaroon natin ng kapayapaan, yung pagkakaroon natin, pagkadama natin ng kapahingahan sa pakikipagniig natin sa Panginoon.
Kapag lumabas ka matapos ng pagsamba na ikaw ay nakasibangot pa rin at lukot ang mukha at mabigat pa rin ang iyong daladala, abay wala kang naging encounter kay Jesus sa panahon ng pagsamba na dapat sana yung kanyang kaningningan ay naitransfer sa iyo. Ikatlo, ang tunay na pagsamba ay ang pagtitiwala kay Jesus na siya ang kaganapan ng ipinangakong Mesyas. Wika sa verse three, At nakita ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Si Moises ang kumakatawan sa kautusan o sa lumang tipan. Hinulaan niya ang pagdating ng dakilang propeta. Si Elias naman ang kumakatawan sa mga propeta na humula sa pagdating ng Mesyas. Kinumpirma ng dalawang propeta ang messianic mission ni Jesus. Si Jesus ang katuparan ng ipinangakong Mesyas. Si Jesus ay hindi isang konsepto lamang o isang cause. Siya ang tunay na Panginoon at tagapagligtas. Siya ang tunay na Diyos. Kailangang ialay natin kay Jesus ang pagsambang karapat-dapat sa Diyos. Magtira pa, magpatira pa sa kanyang harapan. Wika sa Filipos dos, diyes at onse. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa, at ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Ikaapat, ang tunay na pagsamba ay ang pagsunod sa katuruan ni Jesus. Wika sa verse five, habang nagsasalita pa si Pedro, nililiman sila ng napakaliwanag na ulap. Mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan, pakinggan ninyo siya." Si Jesus ang bugtong na anak ng Diyos. Ang deklarasyong ito'y unang ginawa ng Ama nang magpabautismo si Jesus kay Juan Bautista. Lubos siyang kinalulugdan ng Ama sapagkat siya at ang Ama ay iisa. Sa pagsasalita ng Ama, sinabi niya kung ano ang pinakamataas na kapahayagan ng pagsamba kay Jesus, at ito'y ang pagsunod sa kanyang katuruan. Ang sabi ng Diyos, pakinggan ninyo siya.
Wika nga sa unang Samuel fifteen twenty-two, akala mo ba'y higit na magugustuhan ni Yahweh ang handog at hain kaysa ang pagsunod sa Kanya? Mas mabuti ang pagsunod kay Yahweh kaysa paghahandog at ang pakikinig ay higit sa haing taba ng tupa. Obedience is better, much better than sacrifice. Higit na matimbang sa Panginoon ang ating pagsunod sa Kanyang katuruan kaysa tayo'y maging obsessed sa mga ritual at tradisyon. Ganito ang wika sa Hebreo trese kinse. Kaya't lagi tayong maghandog ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus, pagpupuring nagpapahayag ng ating pagkakilala sa Kanyang pangalan. At huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa iba, sapagkat yan ang haing kinalulugdan ng Diyos. Laging magkasama ang pangangaral tungkol kay Jesus at ang paglilingkod sa kapwa sa pangalan ni Jesus. Naalala ko ang isang Christian group na nagmisyon sa isang tribo doon sa India, kung saan katulad ng iba pang tribo sa India, ang mga tao ay sumasamba sa napakaraming mga Diyos. Itong uh, Christian group na ito ay merong water system project. At doon sa India ay napakahirap ng tubig. Kaya lang, hindi nangaral ang mga Kristiyanong ito ng tungkol kay Jesus. Walang proclamation ang kanilang ginagawang proyekto. Alam ninyo, nung araw na kanilang pasinayaan yung water project system, nung kanilang uh, buksan yung bomba ng tubig at lumabas ang masaganang tubig, yung mga taga-tribo sa lugar na iyon ay nagluhuran sa kanilang lahat. Sila'y sinamba bilang kanilang mga bagong Diyos. Napaka-delikado ng uh, paggawa ng kabutihan na walang proklamasyon tungkol sa pagiging Diyos ni Jesus. Ang proklamasyong walang gawa ay hungkag, ngunit ang gawang walang proklamasyon tungkol kay Jesus ay lubhang mapanganib. May dalawang uri ng sakripisyo. Ang sakripisyo ng pagpupuri at sakripisyo ng paglilingkod.
Ang sakripisyo ng pagpupuri ay walang iba kundi ang pagpapahayag ng ating mga labi na si Jesus ay Panginoon, si Jesus ay tagapagligtas, si Jesus ay Diyos. Ang sakripisyo ng paglilingkod naman ay walang iba kundi ang paggawa ng mabuti at pagtulong sa iba. Ang pagpapahayag ng Ebanghelyo at paglilingkod sa kapwa ay dapat laging magkasama. Ito ang uri ng pagpupuring katanggap-tanggap sa Panginoon. Sabi sa Hebrews thirteen sixteen, at huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa iba sapagkat iyan ang haing kinalulugdan ng Diyos. Ibig sabihin, ang tunay na hain na kinalulugdan ng Diyos, ang tunay na pagsambang katanggap-tanggap sa Diyos ay yung pagsamba ng mga labi at mga bisig. Sabi nga ni Santiago, ang tunay na pananampalataya ay ipinapakita sa gawa. Ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Kaya ang iglesyang ang mga miyembro'y hindi gumagawa ay hindi simbahan, kundi sementeryo. Ikalima, ang tunay na pagsamba ay nagtatapos sa pamamagitan ng paglabas upang humayo at maglingkod. Wika sa verse nine, habang sila'y bumababa sa bundok, sa panahon ng pagsamba, mahaharap tayo sa tinatawag na mountaintop experience sapagkat natunghayan natin at naranasan ang kaningningan ng Diyos katulad ni Pedro ay nais nating manatili na lamang sa loob ng simbahan at namnamin ang gayong gloria habang panahon. Ngunit katulad ni na Pedro, kailangan tayong bumaba mula sa bundok upang muling makihalubilo sa mga tao at ipamuhay ang ating pananampalataya. Kailangan tayong maging tulad ng asin na hahalo sa lipunan upang magkaroon ito ng lasa. Sa mga lumang simbahan ay nakakakita pa ako ng ganitong karatula, Enter to worship, depart to serve. Pumapasok tayo sa simbahan upang sumamba. Lumalabas tayo upang maglingkod. In summary, sa pamamagitan ng Transfiguration Experience ni Jesus, nakuha natin ang mga sumusunod na katangian ng pagsambang katanggap-tanggap sa Diyos. Ito'y ang paggawa ng exclusive space upang sama-samang makipagtagpo ang mga mananampalataya kay Jesus. Ito'y ang pag-uukol ng pansin sa kaluwalhatian ni Jesus. Ito'y ang pagtitiwala kay Jesus na siya ang kaganapan ng ipinangakong Mesyas. Ito'y ang pagsunod sa katuruan ni Jesus.
At panghuli, ito'y nagtatapos sa pamamagitan ng paglabas upang humayo at maglingkod. Tayo'y manalangin. Salamat, dakilang Diyos, na sa pamamagitan ng Transfiguration Experience, sa pagbabagong anyo ng iyong anak na si Jesus, ay naturuan kami kung ano ang uri ng pagsamba na nakapagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Dalangin ko, daki, dakilang Diyos, ng mga pagsamba sa araw na ito at sa darating pang mga linggo ay tunay na maging katanggap-tanggap sa iyo. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, ay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.